Maayong adlaw kanyang tanan, may swimming pool na kami. Woo! At ayan na nga, inuumpisahan na nga ang paggawa ng ating swimming pool at ito ang mga pangyayari. So tinanggal muna natin yung mga excess baggage. Oh, excess baggage. Kailangan talaga natin mga tanggalin yung mga sagabal at mga sobra-sobra na sa ating buhay. Ano ba yun? <laughs> Puro naman ako drama at syempre mga hugot. Tanggalan natin yung mga sanga ng mga aratilis na mga puno dito sa gilid ng ating gagawing swimming pool kasi puro sila sagabal at meron dyan mga ano, yung mga bubuyog na nangangagat. So, bawal sila dyan. So, tatanggalin natin sila pero hindi naman lahat. Tanggalin natin siya kasi maganda rin po yan siya panglilim dito sa ating gagawin na pool area, diba? At syempre, ang nagtanggal po ng ating mga um, lupa dyan para magpalalim ay ang aking mga kababata talaga. Sila talaga yung mga lumaki pa ako dati nung bata pa ako. Sila talaga yung kasamahan ko talaga sa mga kalaro ko ng hole, ng mga jackstone, ng mga dampa, ng mga lastiko. Lahat ng larong pambata ng mga bata pa kami. Ayan po mga kasamahan ko at may mga asawa na sila. May mga anak na. Ako na lang natitirang single at byuda. Charot lang. O di ba ang lawak-lawak ng pool namin? Siguro nasa mga four feet po yun. At so ang lawak siguro nito ay mga nasa mga four by ten yung lapad dito. At kasama ko nga dito ang ibang mga social climbers kasi eh, tutulong daw siya. So ayan na po si Inday. Ayan din sa likod. Magpapa, ano rin siya. Tutulong din siya sa pagpala-pala dyan sa ating um, gagawing pool. Ang problema nito, paano natin gawing pool? Ang dami mga bato-bato to sa gilid, pero okay lang yan. Bahala na. Ang importante ay lumalim ito para maganda ang pag-swimming ng ating mga baklang mukhang mga halamang dagat. So ito na po. Ayan po sa request niyo sa lahat mga gustong pumunta dito. Meron na tayong pinapagawang pool! <laughs> Ah, di ba? Dahil most requested nyo ang pool, so nagpagawa tayo para naman maging masaya kayo at hindi lang daga, ay dagat, hindi lang ilog or suba ang inyong maliliguan dito, kundi pati na rin pool na kung saan yun talaga ang gustong puntahan ng ating mga nagse-celebrate ng kanilang mga okasyon, lalong-lalo na sa mga birthday at syempre reunion. Basta kasama ang inyong pamilya, masaya talaga. Lalong-lalo na pagkasama rin yung mga kaibigan ng mga plastic, o diba? So, ayan na nga, tumutulong na nga po si Inday kasi nga may video, o diba? May nagbibideo kaya tumutulong po siya sa ating paggawa ng pool. O diba? Nainsulto yata ang pool dahil mas malapad pa ang kanyang mukha. Charot lang. So si Inday bumili ng aking gamot ngayon ng para sa aking uric acid kasi nga masakit ang aking mga kalamnan because of the gout. Tama ba yun? Arcoxia ang pinapainom niya sa akin. So bumili siya at ito na nga, malapit nang matapos ang ating pool. Siguro mga three days silang naghuhukay dyan. At salamat sa aking mga trabahante kahit paano ay malapit nang matapos siya. At sana nakatulong din ang inyong pagpakyaw sa aking um, uh, pagpapagawa ng pool. So ayan po ang aking mga mga kamag-anak ko lang din naman yan sila. At syempre ang aking kababata, ang isa sa pinaka-close ko talaga dyan ay si Longlong, si Jonard, na kung saan isa siya sa mga um, kasabayan ko talaga magpatuli.
<laughs> Sabay kami magpatuloy sa ilog. Ito na si Inday! Halapak ang sipag talaga ni Inday. Ay! Ang video, Day. Oh, di ba? Oh, di ba? Mga ko nag-video sa kuha. Ay, ganahan ko sa iya. Woo!
Hi!
<laughs> Ah, sige, Day, kami video, Day.
Kada oy
Buboy sa tubig Ford, buboy tubig Ford kay para ano kay lain kay ga, ga, ga brush nga mala.
wala gani. Ay ay libre nga na nagkakuan mo po.
Tara, oh kanang kuan ba katong blue.
Or
Sa baka na oy. Sayang ba sabon ag sabon-sabon na walay tubig. Sige, anak, buboy diya kanang ipang brushan na.
Ako na imong naong bray.
Yan. Ganyan, dapat ganyan dapat. After niyan sa C R ha.
Hi!
Oh.
Wala. Ayun lang yung
Pwede nga kana ra imong videohan diya. Pag nakita ka nila nag nag-brush ka sa C R, bilib gid sila sa imuha.
mm.
Grabe gani si Inday kay nagpala karon nag-brush. Ay! Siya pa magluluto.
daily routine gani.
Siya pa magluluto ngayon sa lunch. Ay! <laughs> Ah, sige. Panindigan mo yung pagkapiling-piling mo ha. Ay, karon man sa ta karon.
Karon gani mag
Thursday, Thursday karon. Ay, Thursday man ka manlimpyo di ay. Thursday man ka.
Okay, Thursday man ko ng laba.
Oo, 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 oo. Friday po dugma sa Altea po dana. Ay! Lo, kuno.
Uy, paayo ha, day. Tanan tubig, day.
Bubue day, bubue, bubue.
Kapoy lakaw-lawan diri.
Yeah, dito na ka suba pagkuha.
Laganahan ko. Ay! Sa mo items karon day, bili pila. Bubue, Jipord. Malinis Inday sa. Ganyan kalinis Inday sa ano doon. Oh, di ba?
Hindi man siya no kung brasa.
Oo, basta sige lang brushan. At pinatanggal ko na rin yung mga ibang mga hindi nagagamitin dito sa gilid ng ilog na kung saan meron nga tayong pinagawa dyan dati na abuhan or um, dirty kitchen, at pinatanggal ko na siya para hindi na magdumi-dumi dyan at para mag-iihaw-ihaw yung mga tao kasi minsan nag-iihaw dyan at iniiwan at dinudumihan lang talaga. So meron na tayong ihawan dun sa may gilid ng C R. So doon na lang talaga sila mag-ihaw para naman yung mga kahoy dyan ay mapakinabangan at pwedeng gawing panggatong. At syempre, naglinis din ang ating mga trabahante. Oh, ayan na, wala sila magawa dito sa bahay. At syempre, pag maaga talaga, sobrang tahimik dito at walang tao. Lalo mga eight in the morning. So, kaya naglinis sila, nagtanggal ng mga damo para naman kahit papano matrim yung ating mga carabao grass na kailangan talaga matanggal yung mga excess din niya kasi para mas maganda tingnan ang mga carabao grass pag sobrang trim siya. Oh, ayan, naglinis-linis po si Itching na mukha nga siyang abatod sa kanyang katawan na ang dami niyang abs. So thank you so much. I'll give an updates next time. Bye!